Papurihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mga giliw kong sumusubaybay, mga kapatid, mga kaibigan, mga kapanalig. Kumusta kayong lahat at naway nasa mabuting kalagayan kayo. Napakabilis ng takbo ng ating panahon at nasa araw ng Martes na tayo, Oktubre 24, 2023. Ilang araw na lang at matatapos na ang buwan ng Oktubre. Bagaman marami tayong mga karanasan na minsan posible nang nagdala ng panlalamig, posible nang hihina tayo, pero hindi ito naging sagabal sa atin upang patuloy tayong manalig at magnilay sa mga karanasan natin na ating nararanasan sa ating buhay. At tayo mismo ay makapatotoo na sa likod ng mga paghihirap, sa likod ng mga hindi magandang karanasan, ang Panginoon ay napakabuti. Sa ating pagninilay sa araw na ito, araw ng Martes, ang ating Ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 35 hanggang 38. Ano ba ang nilalaman ng ating Ebanghelyo sa araw na ito? Dito napapansin natin na si Jesus ay sinabihan niya ang kanyang mga alagad. Sabi niya, pag-igtingin ninyo ang liwanag, no? Ang tela, no? Ang cork, no? Ang in Spanish we call it pabilo, no? The cord ng inyong mga lampara, no? At maging katulad kayo ng isang lingkod na naghihintay sa pagdating ng kanyang boss o na kanyang amo. At sabi niya, pagdating niya, kakatok ito sa pintuan at mapalad kayo na magbukas o gising pa na nakahanda sa pagdating ng inyong boss o sa inyong master o ng inyong Panginoon. Kaya para sa akin, ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay pinapaalalahanan tayo na maging tapat. Dahil kung tayo ay tapat, tayo ay makapaglingkod ng mabuti. Hindi yung kung wala yung ating boss, hindi rin tayo gumagawa ng mabuti. Kung nandyan siya, ginagawa din natin ang ating mga tungkulin. No? Hindi ganun. Nandyan man siya o wala, kailangang tapat tayo.
Kaya nga sabi dito, mapalad kayo na madatnan kayo ng inyong Panginoon na gising pa. Dahil sa pagkatok niya sa pintuan, kung kayo mismo ang makabukas, mapalad kayo. So, ibig sabihin, huwag tayong maging pabaya, no? Huwag tayong magpatulog-tulog. Ihanda natin ang ating sarili, maging tapat tayo, upang sa gayon ay kahit anong oras na dumating man ang Panginoon, ay gising tayo at handa tayong tumanggap sa Kanya. Alam ko, sa ating pagsisikap, tayong lahat ay gumagawa ng paraan na maging handa rin sa ating buhay, anuman ang ating estado. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, tulungan mo kaming maging matatag upang sa gayon ay makapaghanda kami ng aming sarili. Kahit anong oras dumating ka, gising na gising kami upang tumanggap sa iyo. Tulungan mo rin kaming maging masigasig na magpahayag ng iyong kabutihan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.